Kuya, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Ah. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hi mga repatids at mga kalakbayers! I'm Kuya Chichi at welcome sa Pangarap na Lakbay, kung saan ang segment natin ay Lutong Lakbay, kung saan tayo ay naglalakbay para magluto at hindi lamang magluto kundi alamin din ang mga storya ng bawat makakasama natin sa ating gagawing pagluluto. Siyempre, may mga kwento yan kaya dapat nating alamin. Kaya excited na din ako malaman ang kwento ng buhay ng makakasama natin ngayong araw. Pero bago ko siya ipakilala, please subscribe, like, and share this video. At mag-comment ka din, malay mo, ikaw na ang susunod naming makakasama dito sa Lutong Lakbay. Pero yun nga, without further ado, eto na ang makakasama natin for today's video, Kuya Dominick! Palakpakan natin si Kuya Dominick. Ayan, may supporters ka. Hi Kuya Dominick, maraming mara Chichi nga pala.
Thank you po, three one six.
Maraming maraming salamat sa pag-accept mo ng invitation sa amin dito sa Pangarap na Lakbay.
Yes po. Yes po.
Kamusta ka?
Okay naman po, medyo excited lang.
Medyo excited ka nga, oh. So eto, naka-prepare na yung lulutuin natin.
Opo.
Buti naman available ka ngayon, Kuya.
Yun naman po talaga available Monday kasi po nasa sa passport. Yes.
Ah, paano mo namang ano, ah, nag-ano ka ng passport ngayon?
Opo, kanina po.
Okay, so aalamin natin bakit kaya siya kumuha ng passport, for I D ba to or saan ba siya pupunta? Pero Kuya Dominick, ano ang pinagkakaabalahan mo ngayon?
Yung pag ano po, pag paggagawa ng cabinet, aluminum cabinet, modular cabinet.
Hmm, gum- oh my. Nako, magpa- mukhang magpapagawa ako kay Kuya Dominick ha, kasi gusto ko, naghahanap talaga ako niyan eh. Kung sakali bang magpapagawa ako, may discount ba?
No! God, please, no!
Wala eh. Mahal materials. <laughs>
<laughs> Walang discount. Siyempre, pag ano, mga ganyan, dapat hindi mo na dinidiscount kasi mahirap talaga yung trabaho nyo, di ba?
Kaya po talaga yung materials.
Nice.
Di ba? Tapos napaka ano pa niya, yung alikabok pag yung ginaganon, ang tawag din, ginaganon.
Yes po talaga. Opo. Pag sinesircle po.
Pwede na!
Pero yun, Kuya Dominick, paano mo namang ano, nahanap yung ano namin, yung nag-post kami? Bakit agad nag-comment ka, ganyan?
Eh, idol po namin kayo ni Missus eh.
Hala, nakakahiya. Uy, pumasok sa ref. Pero yun, Kuya Dominick, ano bang iluluto mo sa amin ngayon?
Ano po, Cajun seafood.
Wow, Cajun seafood, napakasosyal natin ngayon. Okay, so ready na tayo. So ang mga sangkap natin ay ito. Ayan, naka-ready na. Bumili na si Kuya Dominick. Ayan, so ito yung mga sangkap natin. So, ano pa yung mga sangkap natin, Kuya Dominick? Ipakita, pakilala mo.
Meron po tayo dito ang hipon.
Ayan. Ano ginawa mo kanina dyan? In-steam mo?
In-steam ko na po siya para po ano po, ready na po siya mamaya.
In-steam. Okay, meron ding uh, tahong ni Carla.
Meron din po tayong tahong. <laughs> Tahong po.
Hoy. Ayan, tahong at gagamba.
Naka-steam na rin po din alimasag po.
Charot.
<laughs> Alimasag.
De alimasag. So, ano una natin gagawin? Ayan, so excited na tayo kasi nagugutom na din ako.
Ayan po. Mag magigisa po ng bawang sa Kuya Chichi.
Okay, ikaw na kuya. Sige, pakitaan mo ako. Magte-take note na lang ako. So, bakit ano, etong niluto mo na uh, Cajun?
Para po kasi sa lahat ng vlog niyo, hindi ko pa po kayo nakikita kumain ng Cajun seafood.
Ah, hindi mo ako nakita. Pero aside na gusto mong iluto sa akin yan, niluluto mo din yan sa sa ano, sa family mo, sa jowa mo.
Yes po talaga. Yes po, niluluto ko.
Ay, sa asawa mo na ba?
Asawa lang po.
Asawa, kasal na kayo?
Hindi pa po.
Ay, hindi pa. So, hindi mo pa asawa. Jowa pa lang. Fiancé. Fiancé na.
<laughs>
Tama ba? Fiancé ang tawag doon. Oo. Eh, may anak ka na?
Yes po. Isa po lang po.
Ay, isa po. Gusto mo pa?
Tsaka na.
At saka, pero ilan ang gusto mong maging anak?
Lima?
Lim- ay, grabe, lima.
<laughs>
Pero yun nga, anong una natin gagawin dyan?
Ayan po, magigisa po muna tayo. Lagyan ko po muna siya ng ano, star margarine.
Ng ah, star margarine. Pero alam nyo ba guys, natutunan ko, hindi pala margarine ang tawag dyan. Margarine.
Margarine po talaga.
Yeah, margarine ang tawag. Right pronunciation ng... So, kamusta ka naman sa trabaho mo? Ma malakas naman ba yung income? Sumasapat naman ba?
Sakto lang naman po sir. Talagang nakaka-stress lang po talaga minsan.
Ano yung pinakamahirap na part sa trabaho mo?
Yung biyahe.
Biyahe.
Biyahe po.
Bakit saan ka ba nag-aano?
Ngayon po sana ako sa Sampaloc, Maynila.
Alam mo, meron akong ano dyan eh, meron akong mga nababalita na ganyan. May mga nagka-cancel ng ano, ng job, ay ng, ng kontrata. Na-experience mo na yon?
Meron. Opo, meron. Yung magpapaano lang, magpapa-estimate lang, gano'n.
Kasi tapos nag- nag-invest ka ng time, ng pamasahe.
Wala. Opo.
Anong nararamdaman mo pagka nagka-cancel sila ng ano?
Wala lang po. Parang inano ko na lang siya. Tanggap na lang, parang gano'n na lang.
Nahayaan mo na lang. Hmm. Kayo ng asawa mo, i- uh, dito talaga kayo nag, uh, nakatira or before
Um, ako po, dito po talaga, since, since birth, dito po talaga ako. Yung misis ko, taga Antique.
Antique? Saan yung Antique?
Iloilo po.
Ilo, ah, Bisaya.
Ilonggo.
Ay, Ilongga.
Ilonggo, Ilonggo.
Ilongga. Okay. So, paano kayo nagkakilala?
F B?
Ay, ay, taray.
Pandemic?
So, ilang years na kayo?
Four? Mag four?
Four years. Mm.
Four years.
Anong ano, anong tawag dito? Anong challenge mo na kinaharap ngayon na may asawa ka na?
Yung ano po, yung Siyempre lahat sacrifice po talaga, eh.
Sacrifice. Ito yung hindi mo naiisipin yung sarili mo lagi, no?
Yes po.
Puro family na. Ano naman nung nabago sa buhay mo simula nung nagkaanak ka?
Sa ano naman po, ah, iwas iwas sa mga ano, iwas sa mga barkadang toxic.
Ah, so mabarkada ka before.
Mm, sobra sir.
Inom-inom, gala-gala, gano'n.
Yes po.
So yung anak mo, binago niya yung...
Gano'n po talaga. Opo.
Mm-mm.
Siya, mula nung dumating siya parang nagkaroon ako ng ano, ng prove it sa sarili ko. Di ko kailangan ng mag-stable lang ako sa isang bagay na ano, yun dun lang yung yung trabahong ano lang
Ah. Yung kailangan talaga, oo, kailangan, yung kumbaga ano yung putyo-putyo na trabaho, kailangan talaga permanent job.
panandalian. Yes po. Opo, opo.
So kanina na sinabi mo, nag-ayos ka ng passport. Bakit ka nag-ano, nag-passport?
Ah, nagbabalak po talaga ako mag-ibang bansa sir. Parang gusto ko lang siya 'pag mag-ibang bansa lang ako para magkaroon lang ako ng puhunan sir, gano'n.
Mm. Tapos, babalik ka na pagka nagkaroon ka na ng puhunan.
Opo, 'pag natapos lang po yung contract.
Okay. So, nilagay na natin yung tahong, ano?
Yun lang naman po. Yes po, yes.
Okay. So, yun guys, nilagay na ang hipon.
Uy!
So, so yun na nga mga karepatids at mga kalakbayers. Again, maraming maraming salamat. Palakpakan natin si Kuya Dominick. Grabe.
Thank you po.
Ang sarap. Thank you. Tingnan mo naman guys, ang dami kong nakain. At kakain pa ako mamaya. Pero yun. So Kuya Dominick, anong gusto mong sabihin sa mga nanonood sa atin ngayon na kagaya mo na hindi nakapagtapos ng pag-aaral?
Ang masasabi ko lang naman po lalo na sa mga kabataan ngayon, kung kung nadi-discriminate kayo na ano, na hindi kayo nakapagtapos, hindi naman hu hindi naman hindi naman huli para ulit mag-aral, eh. Gawin lang kung ano yung yung kakayahan nila, push lang nila, may 'pag dumating yung time na gusto rin nila ulit mag-aral, mag-aral din sila din.
Hmm.
Pakita nila sa nagdi-discriminate sa kanila na, "Eto ka, hmm, mali kayo na ano, tapos nga kayo, tambay naman sila."
Na mali sila. Damn! Ang ganda nun. Tapos nga kayo, tambay naman kayo.
Oo, gano'n.
Kami hindi nakapag-aaral, pero may ginagawa sa buhay.
May ginagawa po sa buhay.
Ayun, palakpakan natin si Kuya Dominick.
Opo.
Tama yung sinabi niya, ano? Hindi naman kailangan mag-aral, kundi hanapin mo lang yung skills mo para i-prove them na mali sila kahit di ka nakapagtapos, may kakayanan ka at na maiaambag sa lipunan.
Mm, opo, tama, tama. Oo, opo. Opo, opo. Mm, ah.
Ayun. Again, mga Repatids, maraming maraming salamat. And Kuya Dominick, thank you so much.
Thank you po, Kuya Chichi.
Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, please subscribe, like, and share, and mag-comment din kayo. Malay nyo kayo na ang aming next na makakasama dito sa aming Lutong Lakbay. Again, I'm Kuya Chichi. Hanggang sa muli. Thank you for watching Pangarap na Lakbay. Hanggang sa muli. Paalam!